So ayan guys, ito kami ngayon sa Nagaso Lake. Papasok na kami sa Nagaso Lake. Nagaso Lake. Ang problema, ang camera ko baliktad pag nagbabasa.
Ano, ano ba?
Ayan o. Ito yung papasok ko. Ito yung papasok ko pumunta doon sa Nagaso Lake. Ayan o. So, papasyal kami papunta doon.
Pure road lang siya.
Ayan.
Dahil sa volcanic ito na.
Ayan. So, tingnan natin kung maganda dito sa ngayong araw na to. Tingnan natin. So, yun lang talaga. Medyo magalaw ang camera ko kasi nga rough road. Ano nilibri? Libre? Oo. Ayan. Yan. Na guys, yung mga daan namin dito. Ayan, Max.
Sisira mo to namin guys. <laughs>
Kapag kayo dito dumaan, ito yung experience nyo dito. Dapat mainit ang panahon. Huwag maulan. Kasi pag maulan. Madulas. Ay, ano ba ano ba E D C? Thermal? Ayan. Ha?
Ang tabot ka makusugon.
Iyo, mama siyan.
Ay, tabot ko.
Paglabot ko, matulo na. Sige na balda.
Pierre.
Biar kang arem. Ikaw ini ka, ini lagi pinto ini.
Sisira mo
Kahapon nila. Ah, kaya man.
Sige,
Oh. Hindi lugar na ini, kung ma-improve ini.
Magayon. Ito man lumagayon ini. Ayan pa nagato. Siya pagpirya. Ay, ini kaya
Dua ini, dua.
Ini ini.
Saan niya na sa ibong? Yeah. So, ito na Wala.
Ay, bagini.
Baka iba kaya na yung balnat ha. Wala, balik. Hala. Ayan o, Nagaso Lake. Puro na si ano, makahoy.
Mali, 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 mali. Sa baba.
So, sa baba. Mali. Ini simentado. Di man bako.
Sa baba yata. Sa baba. Wala yung puto ini.
Puro nga ni. Ano maraman. Pa dyan.
Hindi pa kasi.
Ah.
Kasi government na ini oh.
Madagatan sa linggo. Baka dyan niya sa dagat nan.
Ayun nga, yan. Sa sa dagat.
Ah, oras sa dagat. Yun yan. Ayan, ito nga pala guys, yo. Yung may experience nyo dito kapag dadaan sa puntang ano, Nagaso Lake. So, ngayon lang ako makapunta dito. First time ko pumunta dito eh. So, hindi ko pa ito alam kung saan talaga daan ito. Yan, so dandahan lang dito kasi palusong. Ano, ano, tumira? <coughs> Oh, yung paligid.
Ay, pa. Lalo na ganito. Hindi ba na ganito? Kami tumulong sa mga ano?
Iyo. Ay, may kuryente man pala dito.
Oo. Hindi na kami nara-api.
Ha?
Hindi na kami nara-api.
Magiging nga mo lagi?
Oo.
Alin na ka ito?
Alam mo? Mga pag-iba nagbuot mo api.
Buka naman dyan. Sangahan naman ano?
Yan ang panag-aso gayon.
Ha?
Yan ang gayon panag-aso.
Ay, duwa. Duwang, duwang kagyan, oh. So, ayan.
Daw, kasi nang panag-aso. Ayun na baby yan. Panag-aso tayo, boss. Panag-aso ini. Hari po diyan manag-aso lake.
Ayan na.
Thank you.
So, salamat.
Salamat po.
Ha? Ito na.
Talaga yun, oh. Hot water. Hindi pwede. Yun ang gito niya. Nag-Aso Lake. How are you? Oh, may sira ah.
Ha?
May ito may tilapia.
Dai.
May tao di man.
Diba?
Ah, so yan. Dito na kami ngayon guys sa Nag-Aso Lake. So mayroong C R. Ayan. So, ayos din. Ayos talaga, nag-aaso talaga. May tubig. Punta tayo sa taas. Ayos dito sa taas. Dito. Akyat tayo dito. Ayan. Dito talaga. Hmm, naamoy ko na yung parang nilaga ah. Yan o, sa yata yan. Yan o, gumuusok talaga. Nag-Aso Lake. Naamoy ko na yung ano ah, yung tinatawag na nilaga. Nilagang itlog. Yan o. So, saan pa kaya may ditong daanan? May agyan pa dyan? Para na?
Chill lang.
Aling di man lang.
Mas ba?
May, may deliver ka?
Sabon ko.
<laughs> Ay, ito lang pala yung ano. Nag-Aso Lake. Ito lang. Ito lang yung makita nyo dito. Yan o. Yun lang na parang isla-isla. Ay, yung ano parang ano lang oh, yan o. Lake. Lake. Nga, Nag-Aso Lake nga. Yan o. Ha? Ano? Sige. So ayan, bali baba tayo.